Good day, guys!
Medical taon.
Medical na naman. Taon-taon nga ay kailangan ko mag-renew ng medical certificate.
Ganun.
Ganun naman kasi talaga pag food handler ka.
Kaya
Kaya nga dapat lagi mong inaalagaan yung sarili mo.
buti
Buti na lang talaga at sagot ng company yung medical dito sa Qatar.
wala
Wala ka na ngang iisipin at gagastusin kundi pupunta ka na lang. Pati na nga transport na balikan ay sagot na rin ng company mo.
pati sa malaking
Sana nga ganito rin sa Pinas. Malaking kabawasan na rin kasi to sa gastusin ng mga empleyado taon-taon.
medyo buti
Medyo mainit na talaga yung panahon. Buti na lang talaga at nakabili ako ng ice cream sa Mark Spencer nakaraan.
sa
Sakto naman nga at available sa kanila yung paborito kong mint chocolate flavor.
bagay
Bagay na bagay nga itong pampalamig sa papalapit na sobrang init na panahon.
minty
Minty flavor nga kasi na makapagbibigay lamig.
na
Napapawi nga sa nararamdaman mong sobrang init na panahon.
tapos
Tapos nga sinamahan pa nga yan ng medyo matamis na chocolate bits. Kaya nga sa bawat subo mo ng ice cream na to, mararamdaman mo nga yung cooling sensation na dala ng kanyang pagka-minty flavor.
mararamdaman kaya
Kaya nga kahit sobrang init ng panahon, basta nga meron kang mint chocolate chip ice cream, sigurado nga tanggal yung init na nararamdaman mo.
basta sigurado kain.
Kain na po tayo. Thank you for watching. Have a nice day and God bless you all.